So hello, what's up mga lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga lifestyle, share ko lang sa inyo yung mga naging ganap ko kahapon. No? Kasi maliban sa mga online lending application na pinagkakabalahan ko, meron din naman, uh, meron din akong pinagkakabalahan. Pero goods to for the health ko, especially yung mental health natin dyan. Uh, yes, sumali po talaga ako ng trail marathon twenty-one kilometer kahapon. Goods, di ba? Um, yun, kaya that's why, kung napapansin nyo, hindi ako naka-upload, hindi ako nakapag, uh, video about online lending application updates kahapon kasi na-drain po talaga ako ng masyado. Then, uh, nag- nagre-recover pa ako until now kasi sobrang sakit po talaga ng buong katawan ko. Imagine trail marathon, umakyat pa kami ng bukid, ma- basta sobrang ano, ang hirap i-explain. That's gusto ko, uh, actually gusto ko po talaga mag-video while running that time. Pero medyo napag-isipan ko baka uh, mas madrain lalo yung ano energy ko kung nagbi-video pa ako while nag while running, di ba? So yun, uh, that's why talaga uh, buong araw po talaga nakahiga lang po ako kasi nagre-recover po ako. Pero it doesn't mean mga ka-lifestyle, uh, hindi ko na po binabasa lahat ng mga tanong, questions, comments ng mga solid subscribers natin, solid followers natin dyan, ano. Now, every now and then, naghahanap po talaga ako ng latest updates para ma-share sa inyo mga ka-lifestyle. And gusto ko rin iparating sa inyo mga ka-lifestyle, um, uh, like, like yung mga ginagawa kong activities, maliban para hindi kayo, I mean, para, huwag kayo masyadong mag-focus sa problema nyo sa online lending application. Gawa kayo ng ibang mga way para at least kahit papano ma-relieve yung stress nyo. Then, yung mental health nyo, mental health issue, issue nyo is mawala, di ba? Gawa kayo, like, uh, sumali kayo ng mga marathon, mag-jogging kayo every morning. Huwag kayo masyadong mag-focus sa online lending application kasi the more nag, nagpo-focus kayo sa online lending application na to, sa mga pagbabanta ng mga agents sa inyo, the more talaga madali lang kayong tatanda. Take, take note ha, take note. So if I were you now, sa ikaw na nanonood, huwag kayo masyadong mag-focus sa inyong problema. Okay? Gawa kayo ng way na pagkakabalahan nyo na bukod dun sa makakatulong talaga sa ating physical health at mental health din. Uh, marami po talaga, marami po talaga. So, sa lahat po ng mga nagtatanong until now, ano yung gagawin nila para makalimutan nila itong online lending application, alam nyo na talaga sa sarili nyo kung ano yung gagawin nyo eh. Gawa kayo ng bagay na magiging busy kayo, na hindi, na makakalimutan nyo yung mga online lending application nyo.
Meron, short story to ah, kasi kahapon din meron ako naka, nakasabay na nag-fast run kami. Fast run, I mean, yun, uh, while, while nag, nagkasabay kami, nakilala niya ako sa YouTube ko kasi meron din siyang problema. Ah, uh, hindi, uh, hindi ko, hindi kami magkakilala, mag, nagkakilala lang kami during sa ano talaga nagkasabay kami pag, pag run. So nakilala niya ako, ako ba daw si Marky Lifestyle. So yun, yes, ako po yun. So may problema din siya sa ano, may problema din siya sa online lending application Digido. So hindi na namin masyado dinetail, hindi ko na, hindi ko na rin i-detail dito yung pinag-usapan namin kasi medyo sensitive din. Medyo sensitive. Kasi alam naman natin tong Digido, di ba? Very known to sa lahat ng biruan ata tong online lending application na to. Pero ang napansin ko lang nowadays sa Digido, hindi na sila masyadong haras. Kumbaga, yung mga agent nila, uh, mahinahon ng tumatawag, nag-explain ng maayos sa kanilang kliyente. At ito pa, meron din akong uh, isang nakausap talaga na biktima rin ng online lending application. So, tatlong beses na siyang nag-prolong ha, tatlong beses. So, three weeks din yun na one thousand. So, yes, legit po talaga yung prolong. Kasi, kumbaga, kumbaga yung within that range of weeks, hindi po talaga papasok yung mga possible penalties interest. Pi-, uh, shinare niya yung ano, pinakita niya naman yung screenshot na yun lang din naman yung ano, hindi pumapatong yung interest. Kasi ang prolong po talaga sa mga hindi nakakaalam, yun yung parang stopper. Pero one week lang po talaga yan, one K. Depende na po yan sa mga O L A, no, kung magkano yung binibigay nilang uh, payment. So yun, one thousand daw. So naka three weeks siya, three thousand din yung nabayad niya. Pero sa pagka four week na, wala na talaga siyang pambayad. Kasi alam niyo yung Digido, pag naka three to four loans ka dito, um, medyo malaki na yung credit limit mo dito. Medyo malaki na tara, talaga pag three to four, no? Yun, uh, shinare niya sa akin na nagpo-prolong siya. Um, ayun, mahinahon naman daw yung, ano, yung agent. Ma- maganda naman yung pakikipag-usap sa kanya. At ito pa mga ka-lifestyle, ah, meron din dalawang online lending application. I think nabanggit ko na to dati pa sa mga videos ko. Yung, yung tagti three hundred lang yung minimum na ilo-loan nila. Yung Mabilis Loan App at saka Cashola.
Guys, itong dalawang online lending application na to, ah, hindi po, kung magkano yung niloan mo, kahit mag one month na po, hindi, hindi pumapatong yung interest, walang penalty. Ganun pa rin yung babayaran mo. Yun yung napansin ko. Kasi meron isa akong, ah, subscriber din. Yan, nag-, nag-message sa akin sa messenger, sa messenger, I mean sa messenger. Yun, na maganda daw yung kasya, Cashola at saka Mabilis Loan App talaga. Maganda po talaga. Kasi, yun na nga, yun nga lang, three hundred lang talaga yung pinaka-minimum first loan mo. Tataas lang yan pag second, uh, pag, uh, syempre, pag nagbabayad, nag good payer ka, continue. And then, yung naka-good dito, yung naka-goods dito, hindi pumapasok yung interest pag nag-due ka na. Halimbawa, nag-due ka ng two days, three days, one month. Ganun pa rin yung payment na babayaran mo. So, isa to sa mga, is, itong dalawang online lending application na to, isa to dun sa mga, uh, magaganda yung feedback nowadays. Kasi wala pa ako talagang ano, mal-, wala pa talaga akong mga medyo, uh, nare-receive ng mga negative comment about sa mga O L A na to. Pero hindi ko sinasuggest na utangan nyo to ah. Sinasabi ko lang yung, siyempre may sarili tayong review. And then siyempre nagre-research din po ako sa mga iba nating mga subscriber na nag-abang sa atin. So yun yung mga feedback nila. So, so yun lang mga ka-lifestyle, gusto ko lang iparating sa inyo, kung nag-, that's why nagawa ko tong video na to, na huwag kayo masyado mag- mag-focus sa problema nyo sa, about sa online lending application. Kasi lilipas, lilipas din po talaga yan. Gaya yan ng buhay ng isang tao. Lumilipas din. So yun nga lang, dapat gumawa tayo ng mga bagay-bagay na, uh, makukuha, I mean, mawawala yung focus, yung attention natin sa O L A na to. Kasi stressful po talaga yung O L A mga ka-lifestyle. Marami ng mga buhay, marami ng mga pamilya ang winasak nito. Okay? So, once again, um, kung may problema ka sa online lending application, hindi pa katapusan ng mundo. Okay? Lilipas din yan, mga ka-lifestyle, maniwala kayo. Kung kaya nyo talagang isettle ng ma-, ng ma-, uh, masinsinan, mahinahon, try nyo. Okay? Kung gusto, kung, kung gusto nyo magbayad, uh, yayain nyo yung agent na sa barangay kayo mag-settle. Okay? In that way, para secure po talaga, uh, yung payment na ibabayad nyo. Yun yung mga simple suggestion pero big result. So yun, yun lang mga ka-lifestyle. I hope na, uh, you keep watching on my, uh, iba, ibang videos para at least kahit paano magka-idea kayo, magka, ma-relieve yung mga stress nyo. Then sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, ito lang po talaga yung hinihiling ko, yung subscription nyo. Wala nang iba. So yun lang mga ka-lifestyle. Peace.